Hello guys! Welcome back to my channel, Ruth T C Vlog. Mamalengke tayo ng mga fruits at saka gulay, vegetable. Dito na kami bumibili sa gilid-gilid ng kalsada, hindi na po sa mamahaling mga grocery kasi masyadong mahal. E pare-pareho naman yung tinda nilang mga fruits.
Avocado, hindi ka kuha?
Ang diferensya lang yung plastic nila walang tatak dito. Yung mga malalaking uh, groceries, may tatak sila, ma-, yun ang mahal.
Tapos kuha ka rin ng ano, yan oh, yang orange. Yun, mas maganda doon oh.
Yung pangalan nila, hindi yung fruits. Dito na lang tayo, at least mura, fresh din.
Bili tayo ng orange pang vitamin C. Ito may uod to.
Wala.
Halas to.
Oh, sige, tama na yan.
Ate, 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 ate.
Tama na yan. Ayan, ang dami oh.
Here, hey, hey. Yeah. <laughs>
So? Ano daw?
Oh, may uod nga.
Ah, pihada, siksik.
Ito na lang kasi walang uod.
Anong gusto mo pang kunin? Ito oh. Si Amo, no? Nag, oh, ikaw mukha daw ni Amo. <laughs>
Oh. Tama na, wala na. Konti na lang kasi ano.
Mm,
Ah. Kaya akal. Huwag na.
Ana, wala nang iba?
Tama na. Ito.
Ayan yung mangga pala. Kapangit naman ng mangga nila, oh.
Kuha ko ng isang mangga lang. Ito, may sira sa loob to eh.
Ang pangit naman ng mangga na.
At saka may ano sa loob.
No good.
Kuha ka ng ulam natin na vegetable. Hello guys, pamilihan na naman ng fruits dahil mahal na sa mahal ang bilihin ng prutas doon sa Fadi. Dito na lang kami dito bibili yung mga vegetable nila, oh. Yeah. Yan, yung mga vegetable. Mm. Fruits. Bili tayo ng fruits kasi mahal na yung fruits sa Fadi. Kaya dito na tayo bibili. Ayan yung saging. Mixura. Sura. Mixura. Mixura na. Alala. Hello guys. Eh, alam niyo to? Ah, binibinta din dito oh. Alam pala nilang kainin din dito ang mga to.